iyan yung cellphone ng no? kanta kasi yeah. yeah.

Buppo na ang tao dito ngayon guys sa Ganang masyadong tao. <tip> Indonesian Sabihin na guys, kaya ang daming tao. chinese year niya, kaya puro maraming red. Kalau nama Sharon tak boleh. Oh, we now. Mamay ko yung sa chicken ng Jollibee. Ngayon o. Oh. Ang daming tao nyo sa Jollibee. Wala na yung malaking Christmas tree doon. No? Wala silang decoration ng pang Chinese New ng Year ngayon. Hmm. <laughs> Kailan niya guys, hindi na, mas, hindi na siya umulan. Kanina, lakas na, na yung ulan kanina eh. May wangwang -wang na naman Ang daming tao oh. Hindi na siya malan So, yan guys Ingat po ang lahat. Maraming salamat sa pag-ano. Happy Sunday. Happy Thursday sa lahat. Ito na yung sakay natin. Happy Thursday. Ingat po ang lahat at salamat sa inyong patambay. Thank you very much. See you around. Bye-bye. Ingat.